Hey guys, meron napakamurang smartphone si Itel na meron sulit ng specs para sa may two five lang na presyo ngayon sa may Shopee na meron four one two eight na version. For this video, alam natin kung bakit ba napakamura ng smartphone na to, starting sa may kasama niya sa may box. Meron siyang black case na kasama, meron pa siyang MagSafe sa likod na parang sa may iPhone kaso design lang naman yan. Para sa may ganitong kamurang presyo, buti naka type C na siya. Pero naka ten watts nga lang, pero pwedeng pwede na dahil nga mura lang naman siya. Color blue itong Itel A seventy natin at mukhang nauso na ang ganitong klase ng design sa may camera sa napakaraming smartphone sa ganitong presyo. Meron siyang six point six inches na meron six thirds sa refresh rate sa may display. Malaki naman kahit paano ang display niya. Okay na okay na rin pang text, pang tawag at pang YouTube. Ang hindi ko lang maintindihan dito is kung bakit yata wala siyang auto brightness. Sa pagkakaalam ko, software features lang naman yan. At di naman related ng hardware dyan. Kaya nakakapagtaka kung bakit siyang walang auto brightness. Sa camera, naka dual camera nga siya na meron thirteen megapixel na main camera at isang A I na camera. S T design lang para maging formang iPhone yung kanyang camera. Technically, naka single camera na naman talaga siya at expected na to. Hindi tayo makapag-expect na magandang quality sa kanya. Even dito sa mga maliliwanag na lugar, is hindi pa rin ganun kaganda ang kanyang quality sa may camera. Pero okay pa rin naman yung considering na napakamura lang ng presyo niya. Pero buti guys, kahit mura ang presyo ng smartphone na to, eh meron pa rin siyang fingerprint scanner. Ang main issue ko sa may Itel A sixty S noon is wala siyang five gigahertz sa may wifi. At ganoon din dito sa may Itel A seventy, wala pa rin siyang five gigahertz sa may wifi niya. Yes guys, mura nga lang ang smartphone na to kaya wag na tayo mag-expect. Ang kaso nga itong si Infinix Smart seven, same price lang sila pero meron siyang five gigahertz sa may wifi. Napakalaking tulong niya kung mahilig ka manood ng movie at mag-download. Para mas ma-appreciate nyo yung five gigahertz na may wifi niya, ito yung comparison niya sa may two point four gigahertz na nasa Itel. Napakalayo ng difference sila sa may wifi speed nila. Sa processor, meron nga siyang Unisoc T six zero three na processor. Bagong Unisoc lang yata to. Ito yung sample gameplay niya sa may Mobile Legends. To be honest, ito na yata merong pinakamalagda na laro ko sa may Mobile Legends sa napakarami smartphone na na-testing ko. Simula pa lang ng match natin dito, naramdam ko na agad yung pagiging delay niya.
Hindi supported sa may N B A two K twenty itong si itel A seventy dahil nga naka-Android Go Edition lang siya. At itong G T A San Andreas ang sinubukan ko. Sa totoo lang guys, mula nang gumawa ko ng mga review dito sa may YouTube, wala pa ako halos nakitang smartphone or may natatandaan na malag dito sa may G T A San Andreas. Kahit yung mga lumang Oppo at mga Vivo, eh smooth kahit paano sa game na yan. Pero itong sa itel A seventy, hindi ko maintindihan ang dahilan, eh malag yata siya dito sa may G T A San Andreas. Bilhin mo lang ang smartphone to kung itel talaga ang gusto mo at gusto mo yung ganitong klase ng smartphone. Pero kaso nga lang medyo kapos talaga yung kanyang specs kahit pa sobrang mura siya. Dahil habang ginagawa ko yung video na to, eh lumabas na yung Infinix Smart eight na meron three three D na S R P at magiging around two thousand din sa may Shopee pagka ginamitan mo ng voucher. Mas malakas ang C P U na yon at mas magandang display compare nga dito sa may itel A seventy. Pero kung storage ang mahalaga sa inyo, eh okay naman si itel A seventy dahil nga naka one two eight siya. And guys, yung mabilis na review ko sa kanya. Thanks for watching.